Sabi mo kayo na, hindi masarap.
Yan.
Sabi mo. <laughs> Malaman niyo pag taga-Pols? Anong, anong taga-Pulhuling?
Ah, malalaman.
Paano niyo malalaman?
Anong palatandaan?
Hindi mo alam?
Marami alahas.
Hindi mo alam?
Hindi.
Paano mo malaman pag ano, taga-Piner? Ah. Ano nakasulat dyan?
Ano? Anong oras ba?
Sa, linggo ngayon eh, linggo ngayon, walang problema yan.
Monday to
Monday to Friday lang yun, no? Oh. Monday to Friday, Monday to Friday. Yeah. Hadlok mo ka.
Wala yan. Alas nuwebe na oh. Okay lang naman. Six minutes na lang. Hindi, okay lang mariker. Hindi mo, hindi ko naman sasakyan.
Okay, parada mo doon, Dodo. Parada mo doon. Sarado na yan eh.
Oh, pwede doon.
Ikaw. Sa, i-U-turn mo lang. Sarado na yung Chinese eh.
Hindi. Marami naman nakaparada, oh.
Pilipino ba to? Asan Pilipino dyan? Crispy Crunch.
Ito. Yan ang sahod ng driver ng truck driver na five mil lang ang sahod niya. five, four, five.
Five, five.
Punta tayo. Pasok kayo.
Bukas pala eh. Pasok. Sundan mo daw siya, yung babae. Sabi niya. Ah. Di, di. Alam niyo, malalaman niyo pag taga-Pols? Anong, anong taga-Pulhuling?
Ah, malalaman.
Paano niyo malalaman?
Anong palatandaan?
Hindi mo alam?
Marami alahas.
Hindi mo alam?
Hindi. Paano?
Sus, magkasama kayo na ilang... Maghapon ba kayo magkasama?
Hindi, ngayon ako.
Nakapuma, oh. <laughs>
Oo ano? Sapatos, saka, ay, di, di pala po si Wayne. Hindi,
Naka-Nike.
hindi, hindi, hindi.
Puma, oh.
Nakapo.
Puma.
Ano kasi nagpuma eh?
Paano mo malaman pag ano, taga-Piner? Ah, nakakat. <laughs>
Lagi ya. Oo ano?
Hindi, pre, cut kasi may-ari ng pwede.
Kaya nga.
Oo ano?
Dito, dito, dito. Simple lang ba?
Yung ventilador ba yun?
Ah, sorry, sorry, sorry.
Hindi, na sumabit.
Sorry, sorry. <laughs> Yan ang pala tanda.
Is all four together po ba or separate?
All, all together.
All together.
Ano yung kan na to? May baboy ba to?
Opo.
Alin yung walang baboy?
Paris lechon.
Ah, ito po, beef pares.
Beef pares sa akin.
Yung walang?
Beef pares mami po.
Oh, beef.
Ano yung mami?
Ah, noodles po.
Ah, noodles?
Eh, ano yung walang noodle?
Uh, ano yung beef pares na walang, no, yung kanin siya?
Noodle.
Ito po yung rice meal po namin.
Ah, dito na ako may Paris noodles. Loaded.
Opo. Ah, meron po siyang pork po na
Ah, sa, sa akin naman niya.
Hindi, sa kanya.
It's okay.
ah, isang beef pares mami loaded po.
Yeah. Sa inyo?
Ah, ito na, beef, beef pares lang sa akin.
Next.
Beef pares mami.
Mami.
Sa'yo.
Sa akin din, beef pares.
Oo, beef pares.
Beef pares mami din po.
Oh, yung maliit lang.
Ay, sa, bale tatlo pong beef pares mami.
Oh, pare-pares lang ang size nun, o may... Pare-pares lang ba size nun?
Isang size lang ba yan?
Oo. Two for one lang po.
Kala ko malaki.
Sa inyo po.
Beef pares itong loaded.
Regular size lang.
Loaded, dalawang loaded.
Any drinks po?
Ay, ito. Ah, beer.
Ah, wala po.
Ay, wala ba?
Coke products lang po.
No. Di. So, ano?
Uy, bay.
Ah, uh, iced tea na lang.
Iced tea, meron po kaming iced tea.
Ano bang meron kayong malaki na bottle?
Ano, eh, puro in can lang po.
Ah, Coke na lang. Coke na in can niya.
Meron pang zero.
Ah, sino? Po?
Coke Zero daw.
Ah, meron din po.
Coke Zero.
Ako kasi mga ano pala to, diet pala to.
So,
Oh, Coke Zero.
ilan pong Coke Zero?
Ah, may Coke Diet.
Zero lang po.
Zero, sige.
Isa, dalawa.
Pag diet at zero, di pareha?
Hindi, magkaiba yun.
Dalawang Coke Zero po.
Yeah, sa akin walang zero ha.
Opo.
Coke talaga. Original taste.
Tsaka isang iced tea po.
Laro na? Oh. Ikaw, Basante, anong drinks mo?
Iced tea sa'yo?
Tubig lang.
Iced tea sa'yo? Iced tea?
Iced tea.
Ah, repeat order ko lang po, dalawang beef Pares Mami loaded, tatlong beef Pares Mami, dalawang Coke Zero, isang Coke, at saka isang iced tea.
Hmm.
Meron kayong ano dito no, ng ng yung Tawag dyan. Yung Kapampangan, tol.
Ano yan? Sisig?
Sisig.
Meron pong sisig.
Meron ba yung sisig?
Ay, magsisig kayo?
Meron po, ah, crispy pork sisig.
Hindi. Ikaw.
Crispy pork sisig?
O sige, order kayo.
Birthday niya kasi. Hindi. Ako.
Mm, happy birthday
Sige.
Hindi, pang take out ko yun.
po.
Ha?
Pang take out ko yun bago.
Saka isang order, order tayo wings.
Babiyahe ka na ba bukas?
Sige, wings.
Oh, yeah.
Saan?
Isang wings.
Sa Saskatchewan.
Isang wings saka isang sisig.
Saskatchewan.
Ah, ano po siya, hindi po siya wings.
Balikan lang yan. Ay.
Ano to?
Mga chunks po.
Ah, chunk.
Ano yun?
Crispy chicken chunk.
China?
Yung,
Ah, kayo, gusto niya?
Ay, hindi.
Sige.
Sige, isang order.
Isa nito at saka isang sisig.
Bukas pa lang ako pupunta dito.
Isang sisig.
Ba ako naka...
Tapos yung, ano,
Tsaka isa pong, ori- anong flavor po ng,
ano yung dry?
ano po dito po na, ano, flavor po.
yung ano siya. Ah, ito yung ano niya, dry.
Pag saucy naman po ito.
O kayo, ano?
Salt and pepper na lang.
O sige, salt and pepper.
Salt and pepper.
Galing talaga ni Kiri. Hmm? Galing talaga ni Kiri.
Thank you po.
Yeah.
Tapos isang sisig na take out.
Oh, yes, isa, ah,
Ah, isang dine-in po na sisig tsaka isang take-out.
oo, sa akin yun. Pang take out yung isang sisig.
Ano, hanggang anong oras to?
Hanggang one thirty po ng madaling araw.
Ah, okay. Kayo may-ari?
Hindi po, taga ah, Pampanga po yun.
Ah, okay.
Mukha rin ka kay Pampanga.
Ito, Pampanga niya.
Ito, Kapampangan to.
Mukha rin taga Pampanga.
Kapampangan ka?
Ilocano po.
Ay, Ilocano.
Kala ko naman Kapampangan ka, nakakapampangan.
<laughs> Ah, kunin ko lang po yung menu. Thank you po.
Mura na yun.
Oh, chicken.
Ah, Beef Pares
Loaded.
Mami po.
Loaded. Asan ang loaded?
Beef Pares Mami. Beef Pares Mami.
Oh, sa kanila yan. Beef Pares Mami. Loaded sa atin ba yun? Thank you.
Ano? Ano?
Chicken wings.
In-order pa no?
Oh, yun ang overload, oh.
Ito po yung loaded.
Loaded.
Ah, loaded pala. Akala ko overload. Ba't may rice?
Nandyan si Diwata.
Ito po yung, eh, what? Ito po yung rice nung sisig.
Ah, may rice yun.
Ah, may sisig pala yun.
Oo, ito sa'yo namin.
Magra-rice ka? Saan na yung rice?
Ikaw, di rice.
Hindi, di ako mag-rice. Ito lang gusto mo.
Ah, to, sisig ni Diwata. Uh, pare, pares ni
Pares ni Diwata.
Uy,
Para sa Diwata.
Diwata.
mag-pray ka muna.
Mag-pre.
Wala, ulit, ulit, ulit. Mali.
Pray mo na, pre.
Okay, okay, okay.
Pray, pray. Ikaw, pray.
Pray, ikaw, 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 ikaw mag-pray.
Ikaw na.
Ito yun, laki.
Pinaklore naman nag-ampo. Sige na.
Hindi, isa lang. Pray ka na.
Ay, siyang tilawi ba pag-ampo sa
Sige na, mag-pray na.
Ikaw na mag-pray.
Pagin mo po yung sisig.
Kilawi.
Biyahe
Ano bukas, pre?
Salamat.
Welcome po.
Kinausap mo sana.
Hindi, wala ko lang sabi yun. Mamaya, babalik ko yun.
Tol, yung sisig tulo.
Oo, oh, hindi. May ano.
Doon.
Rice meal po ng ah, kanin po.
Ah, kagabi dito rin kayo pumunta.
Hindi ako lang mag-isa.
Kalang
Sabay kay Wating. Ano pangalan ng batchoy na yun, sir?
Batchoy House. Batchoy House. Oh. Malapit na John Mar.
Hmm.
Oh? Filipino din?
Hmm.
Yung batchoy nila pang Cebu eh.
Ha?
Pang Cebu yung batchoy nila.
Iba yung batchoy nila doon eh.
Ang original na batchoy, ilong sa kanya, Iloilo.
Kaya kahit ako lang mag-isa kagabi eh, pumunta ako. O pag uwi ko, busog na ako.
Babalik ako by sa two times taka. Ano, two times kain. Kaya laki pinayat ko sa ano, one time a day.
Pumayat ka na, pre. Isang beses ka lang kumakain?
Hmm.
Buti hindi ka nangihina. Anong kain mo sa tanghali lang?
Ako, isang beses lang kumain.
Hapon.
Hapon?
Hmm. Isang beses lang ako kumakain eh. Alas dose. Tapos sa hapon, oh, tanghali.
Sa tanghali?
Tapos sa hapon pa lang, ah, prutas na.
Ha? Oo.
Meron ba eh, pag na-diabetic, baka magaya sa kumpare ni Bay Benji.
Mukha na ngatngat.
Oo, oh, mukha nagagalit. Uncle ni Bay Dimpit yun eh.
Mm. Anong mangyari pag na-diabetic na?
Kababayan nyo ni Pare Paresante eh.
Ano? Mas maba, ano, ano?
Ha?
Mga truck driver, di ba, mga bawal, bawal lagay. Eh kung diabetic, di magtinda buti.
Wala na. Turbong loy-loy na pala.
Hmm.
Nakita ko na yung kay Burikat vlog ngayon, pre.
Hmm.
Iyak-iyak na siya sa vlog niya.
Bakit?
Humingi na ng sorry. Pakita niya yung bahay niya. Walang mga kwarto na ano ba.
Ah, di ba nag-Europe ka rin?
Biruin mo si si Mangyan Trucker, pumasok ng ibang kumpanya, doon doon nag parking.
Parking? Really?
Oo, nagloko.
Sino sabi?
Siya sa vlog niya. Eh pag naubusan ka talaga ng driving doon, overdrive ka talaga. Ticket, abutin mo.
Hindi kagaya dito, may kan pa, may may time ka pa maghanap ng parking.
Personal conveyance. Ah, personal conveyance. Personal conveyance.
Eh,
So, pwede pa na magtrabaho ka, magtrabaho ka lalo ng six hours, seven hours?
Hmm. Mumurahin ka pa ng dispatch. Kaya ako,
May habol ng oras dun eh.
sabi ko, send message to my satellite.
Mababa lang ano doon? Driving hours, nine hours?
Kailangan mong bago mag four point five, nakapag forty-five minutes ka.
Yeah.
Yun ang style ng driving nila doon.
Hindi ka pa makahataw dahil hanggang ninety lang takbo.
ninety-five na raw eh.
Ha? ninety-five na?
Tinasa ng ninety-five? Hindi ah. Rules ng yun.
Hindi, yung kasama ko doon sa S T I, ninety-five daw takbo.
Pwede ka maka, ano, bandang Spain. Italy.
Wala naman yata yun, si R J Gastos.
Oh.
ninety-five lang rin. Nandun sa Europe ngayon.
Nandun ba siya? Bumalik? Ah, hindi pala bumalik.
Govern. Naka-govern yung ano nila. Yung sa amin hanggang ninety lang talaga eh.
Kailangan pag ninety-five daw, ha?
Ba't kilala mo yan? Kilala mo?
Sama ko sa S T I.
Ano yun eh? Addict din yun eh.
Ha?
Addict din.
Kailangan pag uh, lagi mo, lagi ka nag nine eight, na,
Eh, magkaka, magkakikilala naman yung mga kapwa adik.
biktima na ba?
Pero yung pamangkin ko, tingnan mo yung pamangkin ko, nakapokus lang sa ano.
Hmm? Si Edward, wala, wala to si Edward. Puro yabang lang to. Para to si Uncle.
Last time ka pa sa akin sa basketball.
<laughs>
Oh,
Nakatutok pala sa ating camera, no?
Patay, talo na.
Live yan, tol.
Mm.
Sino nga ba?
One, one minute na lang.
Sino nga ba?
Oh.
Bayad na ba?
Diyan mo bayad?
Ha?
Ah, okay. Oh.
Babayaran ko na sana. Hmm? Wala namang problema. Wala namang problema. Pero kung ikaw magbabayad, ako na. Pre, pre, nagpapawat naman ako eh. Bayaran ko na. Eh, ano ko sa business ko?
Hmm.
Yeah. Ano, ano pre, bayaran ko sa amin.
Ito, wag, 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 pre, wag, pre.
One bill po kaya separate.
Buo.
Po? Kumusta naman may kain?
Kumusta na pagkain?
Ha?
Kumusta na pagkain?
Amazing.
Di ro nabusog to.
Hindi ka nabusog?
Hindi nabusog.
Grabe ka naman.
Walang ebidensya eh.
Ba, huwag mong sabihin bibit-bitin mo pa to.
Iyan natin. Ha?
Pero sabi mo kanina, hindi masarap.
Yan.
Sabi mo. <laughs> Yung totoo. Yung totoo, pre. Fred. Yung totoo. Ha? Masarap?
Hindi alam.
Itong pamangkin Ko, pre. Happy birthday dong ah. Dong.
Minsan lang yan ano, minsan, minsan lang yan maglibre.
Hmm.
Beef pares mami loaded, dalawa. Tatlong beef pares mami. Dalawang Coke, isang, ah, dalawang Coke Zero, isang Coke, tsaka isang iced tea, isang sisig,
Think late night to go. Go to.
sa crispy chicken chop, salt and pepper, tsaka isang sisig pork pork. Naghanap daw po kayo server na Kapampangan kanina.
Di, ano, i-cash ko.
Ha?
I-cash ko.
May naghanap daw po server kanina Kapampangan.
Ayan, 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 ayan.
Ayun.
Kapampangan yan.
one eighty-two, kuya.
Oh, kausapin mo Kapampangan kung Kapampangan.
Isang amount na lang, kuya.
Taga saan ka ate?
Four, five. Lokarin ka.
Masantol.
Ha?
Masantol.
Masantol?
Tulog ko eh.
At taga ka?
Hey, fifty change.
Kapitbahay mo.
Ayan.
Kapitbahay mo.
Eh, Masantol din siya.
Masantol ka rin, kuya. Doon ka rin ka rin Masantol.
Plaza.
Plaza?
Second Street.
Eh, kung kaya, Santa Lucia.
Ah, lipat ka te.
Oh, ali, ketang bandang libutan.
Isla. Eh.
Kaya ka rin.
Oh.
Ay.
Baka, baka ba yun?
Kababayan. Let's go, let's go.
Magkababayan pala.
Hey guys, tapos na kami dito. Magkababayan pala eh.